Nauwi sa engkuwentro ang pagnanakaw umano ng mga motorsiklo sa Pasig City. Ang isa sa mga suspect sugatan matapos makipagbarilan sa pulis. Nasa frontline ang balitang yan si Dave Abuel.
Magkadikit ang dalawang motorsiklo na yan habang sakay ang apat na lalaki sa may barangay Pinagbuhatan sa Pasig City hating gabi nitong Sabado. Isang pulis naman ang nakabuntot sa grupo. Napansin kasi niya na itinutulak lang ng mga lalaki ang isa sa mga motor. Nang sitahin, humarurot bigla ang mga sospek. Nagkaroon pa ng habulan. Nadakip naman ang isa sa mga sospek matapos makipagbarilan sa pulis. Kinilala siya bilang si alias Rex na napag-alamang leader ng isang criminal group.
Napakadami palang kaso, no? Kasama na diyan yung warrant of arrest niya sa 9165 o yung violation of the Dangerous Drug Act nga, and then meron pa siyang kaso sa Marawi, carnapping at isang abduction.
Dinala ng mga pulis si alias Rex sa ospital. Naaresto naman ng isa pang sospek matapos matsyempohan ng mga pulis na dumalaw kay alias Rex sa ospital. Sinubukan ng News 5 na hingan ng pahayag ang isa sa mga sospek na nasa kustodiya na ng Pasig Police Station, pero tumanggi na itong humarap sa kamera. Mahaharap sila sa reklamong frustrated murder at illegal possession of firearms. Kung lumabas sa investigasyon na nakaw ang mga motor, dagdag pa ang reklamong paglabag sa anti-carnapping law. Pinaghahanap pa ang dalawang tumakas. Nagbabalita mula sa frontline, Dave Abuel, News 5.
Mga kapatid, Nikki de Guzman po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.